Sa dalawa.
Hello! What is up sa inyo lahat guys? Another Monday. Monday ba ito i-upload? I don't know.
Let's go.
Another video dito sa World of Warcraft. Another dungeon. So for today, we are here at Azjol-Nerub ba to? Ay hindi, at Utgarde Pinnacle. Okay. So today we are here again with Ricky, also known as Senpai. Tapos we are here with Hulk Hugger. Isa siyang human paladin, 3.4 gear score, 3.4K. And human warlock, 3.1K gear score. And the Power of Love, Melianta. Okay? Night Elf Hunter with 3K gear score. Okay, so wala tayo masyado mataas dito na gear score. No problem dyan. Tignan natin kung ano yung magiging run natin dito sa dungeon na to. And also, kausapin na natin si Ricky na nasa Discord. Ah, Dongman. Heroic ba to?
Heroic, heroic.
Yung mga gear score ng kasama kasi natin eh, mababa. <laughs>
Hindi, malay mo, bago lang din sila.
Oh, bago lang din sila. Ikaw yung pinakamataas sa gear score dito, Dong.
Ilan ba gilas ko? 4-7? Mababa.
Yabang. Yabang, 4-7.
Ba't ako yung naatake?
Anyari? Gago. May nag, ano?
Sino nag-call? Putang ina.
What happened? Sakit na na. Puta ng fork lightning yan ah. Tara. Let's go, let's go. Huwag mo heal, huwag mo heal. Dong!
Oy. What? What is it?
Loh. Hindi mo nakita. <laughs> Ano yung damage natin? Hunter tsaka Warlock. Okay. Scourge Hulk. Ayun.
Papasok ata si Jello sa Discord, pero teka lang dong man, ako ay nagre-record. May pag-uusapan kami. Mahalagang importanteng mahalaga. Nagigets mo ba yon?
Hindi ko ba dapat marinig yan?
Hindi, gago. Okay lang. Wag lang maisama sa recordings. Baka tayo ay...
Oo, magli-leave ako.
Ha?
Magli-leave ako.
Bakit? Gago, puta. No need. Gago dong si To! Ulo!
Gawin ko 'to, balatan ko yan, eh.
Anong balatan <laughs> tayo ng to?
Benta ko yung balat niyan.
The fuck, man? Ay, bawal na pala magmura sa YouTube. Shit! Ay, sorry. Motherfucker! Oh, shit!
Nagulat ka, nagmura ka din, eh, 'no? <laughs>
<laughs> Nagulat ka. Holy shit!
Bawal nga pala mura.
<laughs> Tain ng YouTube to, puta. Lahat na lang eh. Ayaw na ata nila magkaroon ng ano, creator eh.
Paano kasi dumadami yung bata sa YouTube, eh.
Meron nga YouTube Kids eh. Meron sila sariling YouTube hype yan.
Yun nga, para saan pa yun?
Puta <laughs> lang yan.
'Di ba?
Tain na kasi ina-upload dun puro ano, puro nursery rhymes.
Hmm.
<laughs> Dito muna, dito muna, dito muna.
Yung YouTube hindi na para sa mga content creator, eh.
Kaya nga, puta inang yan. Ano bang gusto ng YouTube puta magkaroon ng ano dito? Simba. <laughs> Mag-Jesus Jesus tayong lahat yan. Kailangan family-friendly content. Hayop yun. Dali, gago. Tapos na magsalita yung Valkyrie, oh.
So 24 seconds. Putang ina, asan yung pet nito?
Nice.
Di ko ma-heal yung pet nito, out of range. Napatay? Putang ina, asan ba 'to si Amelia?
Ayun, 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 ayun.
Putang ina, anong ginagawa mo dun? Ah, nagque-quest.
Ay, puta. First time? <laughs> Dali, dali, dali.
Ano 'to, skeleton, oh.
Kaya nga.
Transmog, eh. Tangina, ang dami na nakitang transmog dito, ah.
Oh, baka gayahin mo pa yan.
Hindi, siyempre 'pag BIS na ako.
Pag?
BIS.
Ano BIS?
Best in slot.
Best in slot?
Slot.
Ano yun? Slot like SLUT?
SLOT.
Tang ina mo.
Hindi! Slot. SLOT.
Ah, slot.
Slot.
Gago. <laughs> Oo nga pala, may papatayin pala sa baba. Puta ina. Oops. Sorry. <laughs> Asan na siya? Putang ina mo. Sorry, sorry, sorry. <laughs> Save me! <laughs> Numbnuts! <laughs> Putang ina!
Di nakita naman, nakalimutan.
<laughs> Sorry, wow. <laughs> Save me.
Kaya pala. Gulat ako, save me. Hinihil ko naman siya.
Ano yung tank natin? Ah, paladin. Ah, ano yung nakuha? Yung druid? May druid ba tayo?
Meron, meron. Ayun oh. Ay, lang pala yan.
Druid. Uy, gago mo, masakit! Dong! Ala!
Ay, sorry daw.
Putang ina. Pare-vibes.
Oh.
Nasa akin yung agro, hayo. Sakit nung kamay ko dun sa ano? Sa pagbukas ng tubig.
Asan sila? Di ko
Yung isang hunter nandito sa likod.
sila makita.
Namatay tayo, guys. We're dead! But that's fine. Oops. No. I-re-revive naman tayo ni Ricky. Ayan na. Down, pa-revive. Baka naman. Ah, Hulk Hugger. Hindi ikaw yung nag-revive sa akin. Pahil.
Parang gumalaw lang. Tang ina, puno ah, 12K oh.
Kaya nga eh. Tara. Ang layo naman. Tignan mo, may mga lumalapit talaga oh. Ako yung inaatake, hayop ka.
Huwag mag-alala daw.
Gago, masakit dong man. Ayan, yan, yan, yan.
Ay puta, kaya pala naka-activate yung ano ko. Yung growl. Sorry, sorry, my bad, my bad. Dapat dyan hindi na-activate eh. Okay, okay. So kanina pa pala naka-activate yun. Ngayon ko lang napansin. Hala! Mr. Bear! <laughs> Dong!
Ano meron?
Mr. Bear!
Di. Masamang bear yan.
Dili! Mababait sila, Dong man. Corrupted lang yung brains nila kasi inano sila. Kinokontrol.
That spell isn't ready yet. That ability isn't ready yet. That's still recharging.
Ayan na. Sinong una? Sinong una? Wala na ba tayong gagawin dito?
Ito.
O hindi si Mr. Bear. Sino yung rekta kay Magnator?
Sa akin.
Sino yung alupihan? Tara.
Not ready yet.
Dong, masakit. Mamaya mo na heal. Mamaya mo na heal.
Yeah.
I can't do that yet.
Oh.
Ano, heal pa rin kita?
Mamaya na, mamaya, mamaya. Nagre-regen ako eh.
Yeah.
Ay, si To! Ay, pahil na ako dong. Pahil na. Di umabot yung regens.
That's still recharging. I can't cast that.
Lah.
That ability isn't ready yet.
Bakit umuusog? May nagtutulak sa kanila?
Di. Ganyan. Ewan mo siguro ganyan.
I need a
Nice. Yan na si Magnator. Reverse polarity tayo niya. Ay, hindi pa. Putang ina. Sa normal, dalawa lang yun eh.
Hindi normal to lang.
Kaya nga eh.
I can't do that yet.
That spell isn't ready yet.
Nice. Ayan na si Ma. Ala! Mr. Bear! Ala! Dong, pahila ko, oh. Baka lang.
Ay. Kailan babawasan diyan?
Meron akong ano eh. Ewan ko. Meron akong skill.
Isn't ready yet. That's still recharging. Not ready yet.
Ako sabihin mo.
I don't have a target.
Okay na. Ala, gago, pinatay niyo si Mr. Bear. Ito na, si Magnus. Magnus Haven. Na nagkakaisip sa pinagtagpo.
That spell isn't ready. That's still recharging.
Nandiyan na sa loob yan.
Dinala dun eh.
Gago. Not in the line of sight.
That spell isn't ready yet. I can't do that yet. I can't cast that yet.
How many minutes is 14 minutes? Not bad yung recording. Dong pahil.
That spell.
Sito, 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 sito.
That ability isn't ready.
Wala na, di ko naabutan.
I can't do that yet.
Namatay tuloy. Grabe naman kasi maglure yun. Oops. Hit rating, attack power, shoulder. Hell yeah, I need it. Sa akin na punta. Ina nyo. Dahil dong, re-revive ko sito. Lo! Tulog! <laughs> Nagkamot, nagkamot. Pahila ko dong man.
Yan yung heal niya eh. Kamot.
Kamot-kamot.
Ayan, heal ko si To.
Yeah. Nice, nice, nice. Tara. Harpoon! Baga.
Ito na si Harpoon. Harpoon, Harpoon. Ayun, ang dami oh. Putang ina nyo. Uy, ba't ako? Wag ako! <clears throat> Pala din natin, wala rin pakialam eh.
I need a target.
Wala bang harpoon dyan? Putang inang.
I'm out of
Ayun, harpoon, harpoon. Oh, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Masakit yan, masakit.
Can't attack that target. Not ready yet. That spell isn't ready.
Phase 2 agad oh. Ang ina mo.
I can't cast that yet. That's still recharging. I can't cast that yet. That spell isn't ready.
Come on, dong. Hila.
That's still recharging. That ability isn't ready yet. I can't cast that yet. I can't do that yet. That's still recharging.
Kaya pala. No problem.
Not ready yet.
Kayang-kaya, no problemo.
That ability isn't ready.
Dagger. Dito na tayo sa Utgarde ah. Utgarde Keep. Ay, Utgarde Pinnacle pala to. Magkaiba ba yung Utgarde Pinnacle? Oo nga, magkaiba nga yung Keep tsaka yung Pinnacle.
Ay, wala.
Ito na yung tatalon tayo. Dongman.
Ano?
Jump Brothers. Jump, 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 jump.
Ito.
Brother.
Let's go. Ano yun? Putang inang yun.
Yung alin?
Ano ba to? Ang likot naman nito. Nice. Gago, namatay na naman si To. Buhayin ko lang muna si To. Dong, ah.
Eh.
Buhay na siya. Oh no. Oh no.
That spell isn't ready.
Nice. Nice. Nice.
I need to target something first.
Uy, dong pahil.
Chill, chill.
Ayop sa chill, puta. Piso na lang. Ito na. Ito na, dong man. Oops.
Boss na?
Yun oh. Boss na to. Sarap ng upo niya dun, oh. Si Tryndamere yan eh. <laughs> Tayo lang yan.
Tama yun, atake agad. Ito buhay na ito, 38K, mahina.
May
Ano yung naka-Q ko na Paladin, nasa 53K yung buhay.
putang ina. Hype sa health ah.
Not ready yet. That's still recharging.
Bane.
I can't cast that.
Bane.
I can't do that yet.
Uy, naslip ako dong man. Ano ba to? Cower? Screams of Death.
That ability isn't ready yet.
Oops, Bane. Oops, Bane. Bane, Bane.
That's still recharging. That spell isn't ready yet.
Putang inan to, lahatan yun ah. King Ymiron.
I can't do that yet. That's still recharging.
That ability isn't ready yet. That spell isn't ready yet.
Putang ina. Nako, dito pa nag-bane. Boom! Oh, lako, sakit! Dong, dong pahil. Nice, nice, nice.
Oh, mamamatay din ako.
Oh, heal, mag-heal ka muna.
That spell isn't ready yet.
Putang ina mo.
Not ready yet. I can't do that yet. That's still recharging. That ability isn't ready yet.
Tamang ano lang siya doon, no? Life drain. Nice! Hehehehe. What is this? Trinket. Critical strike. Yeah, try natin yan. Sovereign's Belt, male. Hit rating, attack power. Waste. Yeah. <laughs> Hahangin, ang gaganda ng drop ah. Pupunta kaya sa akin yung mga yan? Senpai. Hindi napunta sa akin. Ano punta sa akin? Ayos pala eh.
Yung belt?
Okay na dong. Live na, live, live.
Isa pa.
Teka lang, kausapin ko muna si Jello.
Kaya iilang ako.
So guys, ayan. Natapos natin yung Utgarde Pinnacle. Oh! Stretch, stretch. Oops, what happened? Wala naman. Hello, hello. Yan, okay. So, bali, kanina meron tayong 31 Emblem of Triumph, tapos 4 na Emblem of Frost. Ngayon naman, woo, 37! Let's go! Dagdagan tayo ng 6. 6 na Emblem of Triumph. Or baka 5. I don't know. Pero sa pagkakalam ko, meron tayong 31. So, 6 ang nadagdag sa atin. Let's go! So, konting ipon na lang. Actually, 13 na ano na lang, na Emblem of Triumph na lang. And meron na, makakakuha na tayo ng pang ano natin. Makakuha na tayo ng isang item natin para sa yon. Basta yung item na pinampapalit sa Emblem of Triumph. Okay, makakuha na tayo. Marami pa naman tayong heroic. Meron pa Azjol Nerub. Ay, hindi pa pala kasama si Ricky. Pero meron pa tayo Azjol Nerub, Draktaron, Gundrak, House of Stone, Calling of Stratholme, Nexus Oculus, tapos Utgarde Keep. Violet Hold din.
Yung iba dito, katulad ng Forge of Souls, is hindi pa ako pwede dun eh. Diba? Ito yung House of Reflection, Pit of Saron, Forge of Souls, Trial of Champion. Hindi pa pwede doon. Anyway, so that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Hopefully nag-enjoy kayo kahit papaano natuwa kayo sa video na to. And kung nagkakaroon kayo ng hard time para mag-dungeon, eh sana nakatulong itong video na to para sa inyo. Okay guys? So maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is CJ. And I will see you all guys in my next video.